Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, apat kabilang ang ilang barangay officials patay sa pamamaril sa Dasmariñas, Cavite. Civilian West Philippine Sea Mission umarangkada na. Konsyerto ngayong gabi kasamang ilang K-pop groups at local artists, kasado na rin.
Daang-daang motorista masasampulan sa unang araw ng pagbabalik ng NCAP. Susunod na PNP Chief, napili na raw ni Pangulong Marcos. At kauna-unahang gold medal sa Palarong Pambansa 2025, nasungkit ng Eastern Visayas. Pamangkin naman ni Olympic gold medalist Hidilyn Diaz, nakakuha ng ginto sa weightlifting.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, May 26, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patay sa pamamaril ang apat na individual, kung saan tatlo rito ay mga opisyal ng barangay dyan sa Dasmariñas, Cavite. Ang insidenteng ito naganap habang idinaraos ang flag ceremony. Alamin po ang detalye sa report ni Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patay ang tatlong opisyal ng barangay Salitran 3 ng pagbabarili ng isang dating barangay tanod habang nasa flag raising ceremony nitong Lunes ng umaga. Ayon sa Dasmariñas PNP, habang kinakanta ang lupang hinirang, bigla na lamang sumulpot sa likod ang sospek at pinagbabaril ng kapitan ng barangay na nagtamo ng tama ng bala sa ulo. Binaril din ng sospek ang katabing kagawad ng kapitan. Nakatakbo naman sa loob ng opisina ang isa pang kagawad pero nahabol ito ng sospek at doon pinaputukan. Nadamay din sa pamamaril ang SK secretary ng barangay na ngayon ay nasa ospital. Ayon sa pulisya, matinding sama ng loob ang motibo sa krimen.
Kasi is may sakit. So, pinagpahinga po muna ng barangay chairman. Trabaho sa una muna pumasok, pahinga muna kasi diabetic, tapos may mga undergoing some treatment sa hospital. So, hindi na siya kapag ng trabaho, kapag ayos ng trabaho. So, pinagpahinga po muna siya. So, ang kinasama ng loob siguro po is Kasi sa government po, no work, no pay. So, pinatigil siguro yung ano niya, yung sweldo. So, ang hinahanap nga po niya is yung barangay treasurer niya.
Nadala pa sa ospital ang mga biktima pero binawian din ng buhay. Matapos ang krimen, tumakas pa ang suspect pero binaril din ito ang kanyang sarili na idineklarang dead on arrival sa ospital. Samantala, tumanggi namang magbigay ng pahayag ang pamilya ng suspect at ng mga biktima. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nakarating na po kaninang umaga sa El Nido, Palawan ang main vessel ng grupong Atin Ito Coalition at mga volunteers nito. Matagumpay na nag-disembark sa Palawan ang MV Kapitan Felix Oca. Ngayong hapon, ikinasa na rin ng coalition ang kanilang Sunset Musical Send-Off para sa isang konsyerto. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Atin Ito Coalition Convenor Edicio de la Torre, sinabi nitong dahil may panganib na dulot ng tensyon sa dagat, nagplano ang grupo ng mga contingency measures para masigurong ligtas ang lahat. Ang pangunahing layunin ng kanilang konsyerto ay mapakalat ang kapayapaan sa lugar. Ilan sa mga unang nagsabing magpe-perform ay dalawang K-pop groups, kabilang na po ang Horizon, isang boy group na kinabibilangan ng mga Pinoy, at isang girl group na iMond. Magtatanghal din ang iba pang international artists na sina Fumi mula Japan at Indonesian and Malaysian musicians na sina Viona at Kaimata, at mga local artists na sina Noel Cabangon, Ebe Dancel, all-women rock band na Rouge at rap group na Moro Beats.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanindigan naman ng Atin Ito Coalition na kapayapaan ang pangunahin nilang layunin sa idaraos po na Concert for Peace ngayong gabi sa West Philippine Sea. Sa panayam ng Brigada News FM Manila sa kay Atin Ito Coalition Convenor Edesio de la Torre, sinabi nitong hindi pampuprovoke ang hangarin ng kanilang programa at aktibidad. Sa katunayan, nagpadala rin daw sila ng imbitasyon sa Chinese Embassy para naman mag-invite ng mga artist mula sa China pero wala itong tugon. Sa pulong balitaan kanina, kapansin-pansin din na mayroong watawat ng China sa kanilang tarpaulin. Ayon kay Rafaela David, bahagi ito ng goodwill nila sa China na imbitasyon sa event. 2 buwan na raw ang nakalipas nang mag-imbita sila sa China.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ipatutupad ng MMDA ang odd-even scheme sa oras na magsimula ang EDSA Rebuild sa Hunyo upang maiwasan ang matinding daloy ng trapiko. Ayon kay MMDA Chairman Attorney Don Artes, limitado lamang ito sa EDSA at sisimulan ito sa June 16 at ipatutupad 24 Oras. Dahil dito, bawal sa EDSA tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes ang mga plakang nagtatapos sa 1, 3, 5, 7 at 9. Bawal naman tuwing Martes, Huwebes at Sabado ang mga plakang nagtatapos sa 0, 2, 4, 6 at 8. Libre naman ang magagamit ng lahat ng sasakyan ng EDSA tuwing Linggo. Ayon kay Artes, sa oras na maipatupad ito ay mababawasan ng 40% ang mga sasakyan sa EDSA. Libre na muna ang toll fee sa ilang bahagi ng Skyway Stage 3. Pansamantala na rin munang tatanggalin ang mga separator sa bike lane. Samantala, umabot na po sa 479 ang bilang ng mga sasakyan ang nahuli sa unang araw ng pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
May napupusuan na si Pangulong Marcos sa nasusunod na hepe ng PNP. Ayon po yan kay Interior Secretary Jonvic Remulla. Hindi pa niya pinangalanan kung sino, pero tiyak daw na ito'y kwalipikado at may magandang track record. Magreretiro na po sa June 7 si General Rommel Marbil na pansamantalang pinalawig ang termino para naman sa halalan. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Interior Secretary Jonvic Remulla na may napupusuan na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na susunod na hepe ng Philippine National Police kapalit ni General Rommel Francisco Marbil na nakatakdang magretiro sa June 7. Bagamat hindi binanggit ni Remulla ang pangalan ng napiling opisyal, tiniyak niyang kwalipikado ito para pamunuan ng pambansang pulisya.
Usap na kami. Meron na siyang napili. Pero hindi na lang natin siya mag-announce. So, very qualified, very dynamic, good track record. Okay siya. Recommendatory ako. Pero in this case, conversation. And then I give my inputs, tapos siya na ang pumili.
Ang PNP ay nasa ilalim ng Department of the Interior and Local Government na pinamumunuan ni Remulla. Matatandang pinalawig ni Pangulong Marcos ng 4 na buwan ang termino ni Marbil mula sa orihinal na retirement age nito nitong Pebrero upang matiyak ang katatagan sa seguridad para sa katatapos na midterm elections. Sa ilalim ng kanyang liderato, pinaigting niya ang pagpapatupad ng no tolerance for cover-ups na sumusuporta sa polisiya ng zero tolerance sa mga katiwalian. Binigyang diin din ni Marbil ang kahalagahan ng tapat na pag-uulat mula sa mga unit commanders, lalo na kung may nasasangkot na insidente ng pagkasawi o pagkasugat ng mga tauhan sa operasyon.
Tungkol naman sa mga posibleng humalili sa kanya, noon nang sinabi ni Marbil na lahat ng nabanggit na kandidato ay may sapat na kakayahan. Kabilang sa mga lumulutang na pangalan, sina PNP Deputy Chief for Administration, Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., PNP Chief Directorial Staff Lieutenant General Edgar Alan Okubo, NCRPO Director Major General Anthony Aberin at CIDG Director Major General Nicolas Torre III.
Oh, lahat po sila magagaling. Ang gagaling po ng pulis namin. And they have their own strength and weaknesses. Lahat po sila capable to lead the Philippine National Police. I can assure these people are very good.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang Pilipinas, suportado ang full implementation ng ASEAN Declaration kontra Human Trafficking. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling ipinahayag ng Pilipinas ang matibay na suporta nito sa mga hakbang ng ASEAN laban sa human trafficking, lalo na ang paggamit ng teknolohiya sa iligal na gawain. Sa kanyang intervention sa plenary ng 46th ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahalagahan ng mas maigting na regional cooperation upang labanan ang mga transnational crimes gaya ng human trafficking. Kaugnay nito, muling pinagtibay ng Pangulo ang commitment ng bansa sa full implementation ng ASEAN Declaration to Prevent and Combat Trafficking in Persons caused by the abuse of technology. Ayon kay Pangulong Marcos, mahalaga ang agarang pagbabahagi ng impormasyon, matibay na ugnayan sa pagitan ng mga law enforcement agencies at modernisasyon ng mga estratehiya upang mapigil ang lumalalang paggamit ng mga bagong teknolohiya sa panlilinlang at illegal recruitment. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, US Ambassador to Manila dapat umanong ipatawag ng DFA kasunod ng travel advisory ng Amerika. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umalma si Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez sa abisong inilabas ng Estados Unidos na nagbibigay ng babala sa mga Amerikano laban sa pagbiyahe sa Pilipinas dahil umano sa tumataas na banta ng kaligtasan. Ayon kay Rodriguez, hindi patas ang abiso lalo't maraming lugar sa Pilipinas ang ligtas sa mga turista. Dapat anyang i-review ang advisory dahil hindi patas ang pagtrato ng nagsisilbi pa namang numero unong kaalyado ng bansa.
Kaugnay nito, nanawagan ng kongresista sa Department of Foreign Affairs na ipatawag si US Ambassador to Manila Mary Kay Carlson upang pagpaliwanagin sa naturang abiso. Hinimok din ni Rodriguez si Pangulong Bongbong Marcos na atasan ng DFA si Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez at ang Department of Tourism upang ipaliwanag ang kanilang ginawang hakbang matapos na maglabas ang Amerika ng abiso noong May 8. Dagdag pa nito, hindi lamang mga Amerikano ang magdadalawang isip na bumisita sa Pilipinas, kundi pati na rin ang buong international community, kaya makakaapekto ito ng lubos sa sektor ng turismo. Batay sa travel advisory, inilagay sa level 2 ang Pilipinas kung saan nakasaad na hindi dapat bumiyahe ang mga Amerikano patungo sa Sulu Archipelago at Marawi City dulot ng terorismo at civil unrest. Kailangan naman umanong pag-isipan ang pagtungo sa iba pang panig ng Mindanao dahil sa krimen, kidnapping, terorismo at civil unrest. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Brigada Sports.
Mga kabrigada, nakuha po ni Krisha May Taharos ang kauna-unahang gold medal para sa Palarong Pambansa 2025 sa Ilocos Norte para naman sa Athletics 3,000 meters event. Si Taharos po ay 13 anyos na pambato ng Eastern Visayas, ay isa pong grade 8 student mula naman sa Tanauan National High School sa Leyte. Nagsilbi rin itong redemption arc ni Taharos mula naman sa silver medal nito noong 2024 palaro sa Cebu. Nagpasalamat naman siya sa mga coach o sa kanyang coach, pamilya at mga taga-suporta. Samantala, umarangkada na rin sa unang pagkakataon bilang demo sport ang weightlifting para po sa 2025 Palarong Pambansa. Sa larong ito, nangibabaw na agad ang pambato ng Calabarzon na si Matthew Diaz. Nasungkit niya ang unang gintong medalya sa secondary boys 48 kg category. Si Matthew po ay pamangkin ni Olympic gold medalist Hidilyn Diaz, ang Pilipinong unang nakapag-uwi ng gintong medalya sa bansa noong 2020 Tokyo Olympics.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, napaiyak sa tuwa habang tinatanggap ni Tatay Russell Aquino, 69 years old, ang tulong na iniabot sa kanya ng Brigada News FM at mga tagapakinig nito nitong nakalipas lamang po na Sabado, May 24. Ang mga cash donation ay mula sa mga kabrigadang taga-subaybay ng Brigada News FM at saksi sa mga ginagawang tulong ng bawat miyembro ng One Tahanan Organization sa mga tulad ni Tatay Russell na nangangailangan. Matapos po maisa publiko ang panawagan, ay agad na binigyan ng trabaho ni Ginoong Magdalino Alcazarin si Tatay Russell sa Barangay Karamay Roxas, Palawan, kung saan doon siya kasalukuyang nakatira at nagpapalakas.
Nais niyang makauwi sa Mindanao, ngunit mayroon pa po siyang ikinokonsidera ngayon sa kanyang kalusugan. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.